Seriously, ano ang, magbigay kayo ng top 3 travel kung saan ano, lugar, destination na pinakapaborito nyo.
Oo, destination. Pinaka-paborito nyo, tatlo.
Na napuntahan na?
Tatlo. Or pupuntahan pa lang.
Saglit, ilan na ba lahat yung napuntahan nyo, natatandaan nyo, napuntahan nyo?
Madami na rin naman.
Parang tatlo pa lang
Magbigay ng
Out of the
din.
100. Charot.
countries.
Out of the country.
Macau, Hong
Top 3, Macau.
Kong, Thailand, tas China.
Kong, Thailand, China.
Ay, apat pa lang.
Na,
Sa apat pa lang.
Okay.
pero yung pinakagusto nyo is China.
Top 3.
Siguro ang babalikan namin Thailand eh.
Thailand, yeah.
Thailand.
Thailand.
Ay!
Because, no?
Mabait yung mga Thai. Oo.
Correct. At saka masarap yung food.
Yes.
Ayun, tsaka affordable lahat.
Correct.
Tapos yung food, grabe.
True.
Pangalawa,
As a beach person, Siargao.
Siargao, Siargao.
Siargao.
Yes.
Local naman, Siargao.
Okay. Oo naman. Hindi ko pa napuntahan yun ni Gabi.
Tsaka, Macau?
Ako, maraming beses.
Siguro Macau.
Siargao.
And Macau siguro.
And Macau.
Macau.
Ang sarap din ng pagkain doon. Di ba?
Correct.
Tsaka yung ano, yung shopping syempre, ang daming mga discount doon.
Yes, mga discount, discount.
Yes.
Tami.
Ayan, dahil pinag-uusapan na rin natin ang travels. Eto na, magkakaroon tayo ng isang game ngayon, my friend, ha? Magpapakita tayo ng travel photos ni na Prince at Althea at gagayahin naman namin ni Tekla
And then,
Wow!
ang posing.
ayan.
Okay.
Yeah, right.
Okay? Ang mangyari dyan?
Si Boobay ang gaganap ng Althea.
Ay, salamat, Lord.
At syempre, si Prince.
Ikaw naman, si Prince.
Kasi hindi naman kami nagkakalayo ni Prince.
Okay, ready ka na, friend?
Wow.
Oo naman.
I'm ready.
Game! Eto na, narito ang ating unang photo.
Picture.
Ay!
Ayan.
Yes.
Paano?
Nakaano sila? Okay.
Paano ba ito?
Saan muna ito?
La Union.
La Union.
Sa La Union, sa La Union.
San Juan?
San Juan pa rin naman, San Juan.
Para, oh.
San Juan, okay.
Okay.
Ayan, no. Paano ba yan? Ay, so nag-ano kayo?
Okay. Parang,
Surfing-surfing
Yes.
hindi na dito yan.
din.
Surfing, surfing.
So may surfboard ba tayo? Wala, higa lang tayo. O, game.
Okay.
Okay, first
Paano ba yan? Ah, ganun.
Paano ba?
picture pala.
So, tumatawa.
Okay, pero, game.
Okay.
Game.
Di kailangan,
Tumatawa. Oh, back.
Narinig mo yung lagatok no?
<laughs>
<laughs>
matanda ka.
Dalawang tuhod.
Sandali lang, ha.
Posing, posing.
Sandali lang, kinukuha ko lang yung, ano, yung, <laughs> charot.
Kailangan nakabuka ka.
Yan.
Eh, ganyan. Eh, ano nga tawag dito?
Shaka, shaka.
Shaka.
Ayan, nakaganyan.
Eh, dapat nakabuka ka pa daw.
<laughs> Tsaka-tsaka daw.
Shaka.
Konting buka ka pa daw.
Ay, sa loob pala yun, sa loob pala.
Yan. Ay, back. Tapos lang, ang happy, happy, happy. Happy, happy. <laughs> Happy, happy.
Gaya-gaya.
<laughs> Basic, basic pala.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Dito na tayo, baka may second picture pa.
Okay.
Game. Ano susunod na picture? Patingin!
Narinig ko yung lagutok, pre.
<laughs>
<laughs> Ay, ay!
Ay!
Saan yan?
Boracay.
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 Boracay. Ang dami talaga nila pinuntahan, no?
Oo.
Kung saan may beach.
Si Prince ang nakaluhod. Ako naman, nakaganon.
Yes, nakayakap lang.
Nakayakap.
<laughs>
It's like,
Charot. Wait, wait, wait.
May pa-abs din.
game.
May paa. Yan.
Be, ano to?
Ay.
Akit ako.
Oh, yeah.
Luhod!
Nakaluhod!
Nakaluhod
Nakaluhod!
Hindi ako nakaluhod.
siya!
Nakaluhod!
Hindi yan.
Nakaluhod, be.
Parang, hindi siya luhod.
Huwag mong sinisiraan yung picture.
Parang nakaapak siya. Hindi naka, ano, ganyan.
Huwag mo nang pahirapan, tanungin mo na yung may-ari ng picture.
Ah, nakaluhod ka ba?
Nakaluhod ka dyan, hindi.
Hindi.
Nakaganyan, nakaganyan.
Ah, okay.
Oh! Mag-sorry ka.
Yan.
Yan. Tapos ganon, di ba?
Eh! Yarn! Pa!
Wow, bagay.
Bagay!
Kiss, kiss.
Yan.
Bagay!
<laughs> Wala namang halik doon eh.
<laughs> Grabe ang post natin ngayong gabi, ha?
Aray ko.
O, dalawa. Oy, upload nyo yan, ha?
Okay.
True.
Mayroon pang isa, may isa pa.
Lang.
Ay.
Eh! O, paano ba?
Bongga. Gusto ko yan.
Saan naman ya? Ay, doon pa din?
Cebu!
Cebu.
Cebu naman. Ang dami naman.
Cebu.
Oo. Ah.
Pwede kayo maging ano, ha, ng ano, tourism.
Pagala-gala.
Correct. Ah, advocate, ano tawag nito?
Kaya,
Ah, ambassador.
ang tawag noon, ambassador.
Ambassador. Pwede,
Oo.
Oh,
pwede.
Oo, kausapin mo, parang hindi puro Korean yung kinukuha, di
pwede. Kunin nyo kami.
Oo.
ba, be?
Sige.
Message kayo.
Anya! <laughs> Nag-Korea pa rin.
Hello po sa mga tourism dyan.
Di ba?
Oo.
Sige, habang
<laughs>
Ayan.
ginagawa namin yung posing namin.
Okay.
Saan ba ito natin gawin? Ganyan.
Uy, baka mahulog.
Yan.
Ayan, ang perfect. Ay, fuck. <laughs> Uy, suspect.
Bakit parang sinasakal naman?
Parang kinidnap.
Oh. May
Ay, kabila.
Ay, sorry.
<laughs> parang dalawang bilo-bilo.
<laughs> Yes, ang perfect. Natalo nila tayo sa
Kaya nga.
Ayan, dahil dyan pupunta tayo sa mga pinuntahan nila, friend, ano?
Okay, tumayo agad.
True.
Okay, tumayo agad ako.
Oo, oh, baka mahulog.
Oh, tayo ka na, friend.
Hoy!
Ah.
May isa pang pic.
Ha?
Oo, pero this time, sa last na photo, kailangan kasama na kayo para ano naman.
Oo. Ayan.
Okay, sige.
Ang dami niyong pinuntahan talaga, be. Nakakatuwa
Oo.
More to come.
naman.
Game, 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 game.
Last picture.
Ay! Ay!
Yan.
Okay.
Saan naman to?
<laughs>
Nakaano ka mermaid shore ba?
Boracay to,
Boracay.
Oo.
Boracay.
Boracay. Ay, ito yung pwedeng rentahan, di ba?
Yeah. Oo, not, ano, tail. As a mermaid.
As a mermaid.
Oo.
Yeah.
Marima. Ay, ano yun?
<laughs> Jezebel.
<laughs> Marima.
Marina.
Si Jezebel.
Jezebel.
Oh.
Okay, sino unang gagawa?
Kami na ba gagawa?
Sabay na ba?
Ah!
Ah, sabay na daw.
Ah, sabay.
O, game.
Oh, game.
Paano ba? Dito side.
Sa tuhod ka.
What?
Baka masipa ko sila, be.
Yeah! Ganun yung mga
Bigat mo, Boobay.
Kaya mo yan, lalaki ka naman.
Game. Dali lang.
1, 2, 3.
Kuha na. Wait, wait, wait.
I'm a mermaid.
Matanda.
Eh, ganyan lang. <laughs>
Ba't nakangiti?
<laughs> Ganda!
Oo.